Tanong natin dito, bakit at panalo at paano nanalo si Bongbong Marcos ah, dito sa presidential race? Although hindi pa nga po official, no? Pero pag tinignan niyo kasi napakalaki ng lamang at saka I think uh, he would be the first majority president, um, at least in recent memory. Kasi ang problema natin dito sa political and electoral system natin sa Pilipinas, sa dami ng tumatakbo, for example, for president or vice president, karaniwan yun na i-elect for president, for example, ang tawag sa kanya hindi majority president eh. Ang tawag sa kanya plurality president. Ibig sabihin, dun sa lahat ng mga tumakbo, for example, may, samu- may sampung tumakbo for president sa isang eleksyon, ah, hindi ibig sabihin yung nananalo, siya yung nakakuha ng pinakamaraming boto o majority, mayorya ng boto. Kumbaga, siya lang yung nakakuha ng plurality. Doon sa lahat ng mga tumakbo at doon sa nag-cast ng vote for president, siya yung pinaka nakalamang. Okay? So for example, in the case of President Duterte, he got sixteen million votes in twenty sixteen. Nung kay Ferd, yung, yung kay, ano, yung kay Fidel Ramos noong nineteen ninety-two, okay? Uh, he was considered a minority president actually, uh, dahil nga ron sa bilang ng boto na kuha niya at sa dami ng mga tumakbo. Pero dito nakita natin it's very it's very interesting. Uh, at least based on un- unofficial count, nasa thirty-one million plus na yung um, botong nakuha ni Ferdinand Bongbong Marcos Junior So, ano ibig sabihin nito? Kasi whether you like it or not, you cannot just discount uh, the sentiment of those who actually voted for him. Marami dyan siguro pwede talagang nabiktima ng disinformation. Pero ano yung dahilan ng iba for voting for him? Okay? So, yun ang magandang himayin natin. Yun ang magandang alamin natin. Tapos, pag tinignan niyo yung vice presidential race, more than thirty-one million din, at least unofficially, yung mga boto nakuha ni, uh, ni Sara Duterte. Tapos, uh, nasa mahigit nine million, I, I think, yung kay, yung kay Kiko Pangilinan. Tapos, yung isang pag-uusapan niya natin dito, uh, what does it mean for the political opposition? Hindi mo rin pwede isang isawalang bahala yung dami ng bumoto kay Leni Robredo, considering that she started at what, five percent? Uh, pag tinignan mo yung dami ng bumoto sa kanya ngayon, at least unofficially, close to fifteen million. So, kung ikaw yung mauupong presidente, hindi mo rin pwede i-disregard yung dami ng boto na yon. Okay. So, nagbabalik si uh, Dean Julio Teehankee. Good evening, sir.
Okay, can you hear me now? Ma maayos na?
Iyon. Malinaw.
Okay.
Malinaw. O sige, yun na.
Malinaw na.
Yung first, first issue.
Okay, great, great.
Bakit? Hindi naman siguro to surprising kasi nga nakita naman to ng mga ano eh, sa mga surveys, di ba?
First issue. Right. Right, oo.
Bakit at paano nanalo si Bongbong Marcos?
Okay, uh, tatlong P. Unang-una, pinaghandaan, no? Uh, talagang uh, sa umpisa't umpisa pa lang, uh, yan na ang uh, target nila, no? So the game plan, really the end game, no, of their uh, attempt to uh, restore uh, their family uh, brand, no, uh, their family name is really the presidency, no? Naalala ko nung uh, bumalik si si Bongbong, no, nung early nineties, no, ang sinabi niya tungkol sa ama niya, let history uh, be the judge of my father's deeds, no? So since then, no, uh, they have uh, really exerted effort to present their side of the story, no? And uh, if ever uh, we can summarize, no, kung ano yung strategy na ginamit nila, ang ginamit nilang strategy is simple: change the narrative, no? Baguhin ang kwento, no? And it, it took them a quite a long time, but they have uh, the resources and they had time on their side, no? Because eventually, alam nila na dadating din ang panahon, no, na makakalimot ang tao, no? And uh, if you remember, noong una silang tumakbo, no, dalawang beses tumakbo ang kanyang ina, no, natalo sila.
Talo.
Uh, nung tumak- una siyang tumakbo bilang uh, senador noong uh, nineteen ninety-five, natalo siya.
Talo.
Bakit? Dahil napakalakas pa ng naratibo ng EDSA People Power Revolution, no? So, nag-retreat sila pabalik sa kanilang mga balwarte, no? Pinalakas nila ang balwarte nila sa norte, no? At sa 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 Leyte, no? Sa Ilocos at sa Leyte, no? At uh, doon sila muna nagbabad, tumakbong uh, governor, congress uh, uh, congressman, uh, tapos uh, nag-attempt uli silang pumasok sa national, no? And uh, of course, the irony was nung two thousand ten, no? Uh, nasaksihan natin yung isa pang uh, nostalgic election, no? Yung tinatawag na Yellow Wave EDSA Nostalgia nung nahalal naman presidente si uh, Noynoy Aquino, no? At yun din yung taon na siya ay nahalal at nakapasok na rin sa Senado. At nung mga panahon na yon, uh, ayon sa mga kwento-kwento, no, nung nakita ni uh, Madam Imelda na si Noynoy ay naging presidente, no, uh, isa yon sa uh, talagang uh, pangarap niya na bago siya uh, uh, you know, bago siya mawala sa mundong to, sana makita niya yung <laughs> anak niya, yung uniko iho niya maging presidente. So talagang naging ano ito, no, uh, naging isang uh, malaking effort on their part, no. So uh, two thousand sixteen natalo, no? Uh, pero nung as early as two thousand ten nakakita na tayo ng mga very sleek uh, YouTube video, no? Nag-a-attempt to change the story, di ba? Uh, nung time na yun, wala pa masya- wala pang social media, no? Hindi pa masyadong uh, uh, sikat ang social media, pero uh, may mga web page na conspiracy theory tsaka mga pseudo-historical, no? Ang ang, ang idea dito is uh, to rebrand, no? And par- part of that is using digital technology, no? Uh, una nung uh, uh, websites, no? And then later on talagang uh, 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 naging ano ito, no? Uh, kumbaga uh, lumaki itong uh, effort nito nung nauso yung social media. Bakit kamo? Kasi pag Online, halimbawa, naghahanap ka lang paano magluto ng itlog, no? Tapos biglang may matitisod ka na, <laughs> huy, secret history, no?
<chuckles>
Oo, di ba?
Yeah, oo.
Uh, hidden secrets, di ba? At siyempre, ah, parang, uy, ako lang nakakaalam nito, no? So yung pagkakapasok sa iyo ng impormasyon, no, swabeng-swabe, no?
Yeah.
Tapos, pag minicro-target mo lahat to, dyan na pumasok yung social media dahil eh, tayo naman, dahil eh, tiwala tayo sa social media, halos lahat sa buhay natin, eh freely binibigay natin yung information sa social media na gagawa ng algorithm yan, <laughs> tapos tinatarget tayo. And next thing you know, ayun na yung base nila, no? So aside from uh, yung uh, social media ano no, army na tinatawag, yung trolling, uh, kasi nung two thousand ten, kung maalala mo Christian, very positive pa yung Facebook eh, di ba? Yung nung nanalo si Obama, parang feel good pa yung uh, social media, Facebook sa election, no? Nung uh, nung sumunod na election sa atin, nung si Noynoy ganun din, no? Ginamit nila yung social media, Facebook. Pero ano, pero ngayon, nung pumasok si Duterte, diyan, diyan <laughs> nagkaiba-iba na ang laro. So that's one, pinaghandaan. Second, because of that, pinili sila ng tao, no? Because of this, uh, sabi nga ng mga kasama natin, no, sila John Ong, sila Maria Ressa, network propaganda, no? So social media became both the arena and the means for propagating uh, the Marcos uh, image and brand, no, and repositioning. And third, perhaps, no, is the, the third P sa aking uh, initial reflection, napapanahon. Kasi yan na ang uh, kumbaga zeitgeist, no?
Hmm.
Sign of the times, no? Uh, kumbaga uh, liberal democracy not only in the Philippines but uh, everywhere, no? All around the world is on a decline, no? Bakit?
Mm.
Because of uh, the failure to deliver on the promise of uh, of uh, democracy, no? So uh, maraming frustrations ang tao.
Okey.
So yun yung tatlo.
Kaya mas nag-aano tayo, nag-i-slide into illiberal democracy. Kumbaga nababawasan ni Oo.
Correct. Kasi nayayamot na ang mga tao. Kumbaga, ano ba yan? Eh, makakain ba yung demokrasya? Tapos, uh, sa tingin nila, pag kamay na bakal o strongman, baka naman masolve yung problema nila. No? So, yan yung irony, no? Nung panahon ng pandemya, di ba, iniisip natin, naku, napakapalpak ng gobyerno. Pero dun sa baba, okay lang sa kanila. Kasi uh, sa kanila, buhay nila yung nakataya, no?
Yeah.
So yung, there's that tendency, no, to, uh, to akala natin mas demokratiko, mas uh, mas uh, governance oriented yung susunod na pipiliin, pero hindi, no?
Yeah.
Mas in-embrace pa rin nila yung authoritarian narrative.
Okey. Oh, et eto din ano, I'll float this question kasi maraming nag-iisip din ito, eh, 'no.
Mm.
Yung matindi yung role ng disinformation throughout the campaign at sabi niyo nga, they started early.
Sige. Right.
Now, kung gano'n ang katotohanan, kung gano'n yung realidad na talagang matindi yung pagmanipula sa pag-iisip at nakikita ng mga tao especially in social me social media how credible then was the choice of Bongbong Marcos for president?
Right.
Kahit officially, eventually siya ang mapro- ma-proclaim. Kumbaga, credible ba dahil base sa disinformasyon?
It's, oh, yes. Uh, it's iba yung means eh, dun sa outcome, di ba? So, uh, you know, in politics, it's no different from yung uh, gumamit ng pera para manalo. <laughs> So, tools yun eh, no? Eh, in the end, nanalo siya. Ang sinasabi nga natin, election yan, no? So, siguro nga totoong Machiavellian siya, no? The ends end justifies the means, no? So, kasi nanalo siya. And hindi lang siya nanalo, <laughs> nanalo siya with majority, no, of the votes, no? Talagang unprecedented yung panalo niya, no? So, uh, although, yun nga, it does it add to the quality of demo? It is democratic, no? The <laughs> process is democratic. But does it add to the uh, quality of democracy? I don't think so, because the means by which uh, he attained his victory, uh, you know, do not inspire, ano, no, uh, uh, you know, legitimacy or credibility, no, na ito ay makakatulong sa demokrasya, no? Kasi it is based on uh, misinformation and uh, altered view of uh, of facts and history.
Oo. Mm, kaya nga maintindihan natin yung iba, eh, para bang they don't they don't know what hit them, 'di ba yung iba parang kanina may nat may may lumapit sa'kin dun sa forum, eh, sabi niya, "Di ko alam kung nasaang proseso na ako ng coping, eh, nandun ba ako sa acceptance, numbness, et cetera, et cetera."
Okay.
Parang ano, eh, parang nasagasaan ng truck hindi mo alam nangyari, 'di ba?
Ang problema, well, oo. Oo. Ang ano lang kasi, Christian, ang let's avoid eh, no? Kasi kahit sabihin natin na sabihin natin na ginamit itong paraan na ito, no? And after after Bongbong, I'm sure ito na naman ang gagamitin ng lahat, no? Gagayahin na naman ng lahat to ng kandidato, no? So, uh, hin, yun yung one aspect, no? But remember, we as individuals are also agents. We are actors. We are capable of deciding, no? At hindi mo naman pwedeng sabihin na yung thirty million, nung lahat yun ay kusang nalinlang or bobo sila or tanga sila.
Yeah. Yeah.
Yan din naman ang mali doon sa uh, approach ng opposition, di ba? At matagal na nating sinasabi ito, no? Uh, there's a tendency to talk about, you know, even some of us uh, in academia or in media and, you know, yung mga medyo nakapag-aral, there's a tendency to talk above the people, no?
Talk down.
Uh, oh, talk down, sorry, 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 mali.
Oo, insultuhin, 'di ba?
Medyo puyat talaga ako. Talk down, no?
Oo, ah, tot
Look down, con- condescending, baga, condescending.
Condescending, oo, tama.
Oo, oo.
Totoo 'yan din kasi nga ganito, eh, miski matindi yung issue ng disinformation, 'di mo pwedeng sabihin yung thirty-one million lahat yan na nagoyo, eh. Parang ang tinding brainwashing naman yun for you to do that, 'di ba?
Correct, correct.
Ibig sabihin merong hugot yan, eh, merong pinanggagalingan 'yan.
May pinanggagalingan.
And tama yung sabi niyo, a big part of that siguro yung ito lang nagugulat ako kasi parang issue na rin 'to ng twenty sixteen, eh, 'di ba? Parang binabanatan yung self-righteousness nung, ah, post-EDSA personalities or characters.
Right. Oo. Right.
Na 'di ba yung para bang they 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 feel so insulted 'pag sinabi, eh, kasi puro kayo bobo, puro kayo tanga, eh, 'di ba?
Right.
So parang nagkaroon Yun, oo.
Yung bobotante narrative, di ba?
So you think ganun pa rin, a big part of that is also was also a factor dito?
Oo, yung bobotante. Hindi. Ito, eh, yan din ang factor kung ba't nanalo si Digong, <laughs> right? Kung bakit hanggang popular, mas lalo na, di ba?
Oo nga, pero hanggang ngayon ba yan pa rin?
Uh, ang sabi nga <laughs> ng iba, eh, baka nga lalong uh, yung mga lumipat from uh, Isko and Manny Pacquiao, lalo pang dumagdag do sa boto ni Bo- Bongbong nung nakita yung mga rallies ng mga Pink, no? So there's that tendency. Alam mo, uh, sa mga kaibigan natin sa sa opposition, sa Pink, no? It's time to reflect. No? We've, I've been saying this ever <laughs> since. I've been I've been talking about, about this, and you know, yung ibang mga kaibigan natin dyan, sumasama pa ang loob sa akin, na pinagdududahan pa ako ng kung ano-ano. Pero sabi ko nga, di ba, real talk tayo dito, no holding back. Matagal ko nang sinasabi yan. No? Ito yung uh, basic flaw kung bakit natalo tayo, natalo <laughs> kayo noong uh, two thousand sixteen, natalo noong uh, two thousand nineteen, at natalo na naman ng twenty twenty-two. No? Uh, it's time for uh, introspection.
Okey.
Isa pa, Chris, isingit ko lang, no? Basahin niyo si Wataru Kosaka, Moral Politics, no? Maintindihan niyo na kung bakit, no? Ang kailangan dito, makinig, intindihin. Nakuha niyo yung point, latter part na. <laughs> Nung nito na lang, ano, nito na lang nagsimula kayo ng mag-house to house, no? Pero matagal nang sinasabi ng iba sa mga kasamahan ko, hindi lang ako, na ang kailangan dito, umintindi, no? Hindi dapat kino-correct mo yung English nung kino-convince mong bumoto sa'yo. <laughs> So, yun, may hugot ako, sorry.
Hindi, tsaka parang ano, parang nadadagdagan nagkakaroon ng fuel yung mga trolls ng kabila na na gamitin pa against people.
Uh, oo.
Kasi ganito, kanina may may observation dito, 'di ba? Yung bang pagsasabi ng totoo is that condescending?
Right.
Actually totoo yun na not necessarily. Pero siguro ang pinag-uusapan natin dito, how it was presented.
Not necessarily. De, how, how, kasi, you know, definitely when you speak of morality, definitely there's good and evil. But there's a difference between morality, ethics, and self-righteousness, <laughs> di ba? Yung pag medyo ha, Holier than thou ka, high, riding on a high horse, medyo iba yun, no?
Okey.
Kaya lalong energized, no?
Pero yun nga, eh, eto din, ah, let me let me challenge that a bit 'no.
Mm.
Okey, alam na natin 'yon, me meron talagang gano'ng tendency yung mga dilawan before 'no, yung parang bang self-righteous na parang kami lang ang tama rito, puro kayo bobo, parang gano'n, 'di ba?
Sige. Oo.
I I also felt that nung kino-cover ko yung Aquino administration before, not necessarily si late President Benigno Aquino, pero may mga taong nakapalibot sa kanya na para bang, "Ha?
Yes. Precisely.
Ba't ga ba't ganyan ka mag-isip? Parang obviously ginagawa namin, 'di ba?" Parang para bang pinaparamdam sa'yong tanga ka, okey.
Oo, di ba? <laughs> Oo, oo, di ba?
Hindi ko na isa-cite kung sino yung pulitiko na 'yon.
Or sila lang mag- <laughs> Oo, oo.
Pero I had that experience with pon with one politician identified with him, okey?
Oo, right, right.
Pero sa akin naman ganito, eh, kung kung issue nila self-righteousness dun sa kabila, pero why would they go to the other extreme? Ito itong taong talaga may ill-gotten wealth, why would what why would they swing to that other end of the pendulum?
Oo.
Parang napaka-wild ng swing na yun.
Eh di, napaka-wild talaga. Eh, kasi nga, eh, lumayo ka pa. Yung sinuportahan nila si Duterte. <laughs> How, how, how wild can it be, no? <laughs> Di ba? So, uh, yun na yun eh. Ito na yun eh. Continuity na ito, no? Kaya nga ang sinasabi ko rin, this signals the end of the EDSA narrative and, uh, you know, uh, once he's uh, sworn in, no, and once he, he, he begins to govern, it might be also the, the beginning of the death of the Fifth Republic, no? Kasi, siyempre, sa mandato niya, baka baguhin niya lahat, no?
Okey.
So, yun.
Okey, magandang magandang ano 'yan, nabanggit niyo yang yang susunod na pupuntahan natin, 'di ba? Pero ito lang gusto ko muna isingit.
Hmm.
Does it mean that corruption is not an issue for Filipino voters? When in fact that was an issue in twenty ten, 'di ba?
Ah.
Kaya nanalo si Noynoy Aquino, hindi lang dahil namatay si Cory Aquino in two thousand nine.
Oo. Oo.
Kasi ang issue against Gloria Arroyo, corruption.
Right. Correct, correct.
Oh, 'di ba? Eh, pero bakit ngayon may may matinding corruption issue sila, pero bakit parang didn't matter?
Oo, kasi Oo, kasi iba iba naman ang ano kasi presentation, no. Yung kay ano, kay Noynoy, it was ten years, no, <laughs> of uh, G M A, no.
Hmm.
At talaga sunod-sunod talaga yung yung uh, scandals ng panahon ni G M A, no. Kaya biglang nung namatay si Tita Cory, naalala nila good governance. <laughs> Naalala, kumbaga may may trigger eh, no, na biglang may naaalala sila tapos yun na nag-fuel, no. Then si Noynoy, okay na sana. He was supposed to bring back balance to the EDSA narrative, no? Parang the Force siya, no? He was supposed, he was the promised one to bring balance to the, eh kaso nga nung latter part medyo na nabulabog, no? So because of so many controversies na kinagalit naman ng tao na nagbigay ng malaking tiwala kay Noynoy, nakita ni lumipat lahat kay, kay Duterte, no? Tapos si Duterte is the prequel or the John the Baptist to the second coming of the Marcoses, di ba?
Mm. Oh, napaka-biblical niyan, ah, the last prophet.
<laughs> Di ba? So, kumbaga, napaka-biblical, the last prophet, no? In fact, siya ang nag-pave ng uh, way for the uh, return of the Marcoses, no? Mula pa nung pinalibing ang ama, no, hanggang sa itong uh, ito na, no, yung, yung mga policies niya paved the way for authoritarian nostalgia.
Okey.